Hi, hello everyone. Maayong hapon sa tanan, guys. Finally natapos ra jud ko sa akong trabaho, guys. As in. So naka-relax na ta karon ko ano kanang naka-relax relax na jud ta. Medyo nadugay-dugay ang pagkahuman, guys, tungod kay nakay mga sugo nila. So karon mag alas kwatro na. Wa pa jud ko nahuman. Halos gabaliktad na ang balay <laughs> sa kadaghan sa trabaho. Labang lang. Labang lang tayo, labang. So karon kay mag alas kwatro, alas singko na, mag prepare na pud ta inig panihapon, tapos mga abot ko mga bata ron. So kinahanglan na sab nato sila i mm, naa na ko giandam, guys, nga pang snack nila. So karon ah uh, magmuni-muni sa ta. Kay medyo gikapoy jud ko maayo, as in. Kapoy ko maayo ay. Nagtulog kay sayo nagmata. Nagmata ko alas singko mas siguro to nagmata ko. Nya yung pinagluto ko pagkaon nila ng pamahaw o pan, pa, lunch nila ba sa school. So ngarag-ngarag pa ang inday badiday. Ngarag-ngarag pa jud. Kapoy pa jud ko, guys, kay sayo po ko kanina nag-exercise. Mga thirty minutes akong exercise man nang hawoy ako mga kalawasan kay gahapon. Nag-exercise ko gahapon two hours jud, as in. <laughs> Grabe nga akong exercise ba, two hours. <coughs> Excuse me. two hours akong exercise gahapon. So mura og kapoy akong lawas ron, as in. Nya. Siyempre Lunes. Pag Lunes ka jud, guys, kabalo mo diri Lunes. Bakbakan ka jud, as in. Bakbak ang kuan, tirada diri. Kinahanglan diri jud na laksi ang imong mga dugo. Di kung di mo laksi mga dugo, ma dili makakaya sa trabaho. Andiyan ang style pa diri, guys, pag mag once nga mag magmap ka, instead na magmap ka diri sa ilaha, ginaba, gina-wash nimo na siya ng water, i-wash jud mo nimo. Dili pwede diri dili ma-i-wash kay mag-itom ang imong mga tiil. So mao nang giideyahan na siya. At anyway, dili mo jud na sila nag wala sila nag-ingon sa ako ana. Ako ra na buot-buot. <laughs> Kay gusto ra nako nga malimpyo ang kuan ba balay. Limpyo sad ang kuan kanang ilang pagtunog-tunog. So tanawa ko ang bulak, guys. So jud ka cute sa akong bulak ay. Gamay ra na siya nga kuan oh. Gibutangan na na siya mga bato. Tapos tubig.
Mahilig pa jud ko mga man mananom. Napagani dire oh. Daghan pa na sila. Dire sad. Excuse me. So, mao na siya akong mga tanom, guys. Grabe ka gwapa kaayo. Liwat sa nagtanom. Gwapa. Way lain. <laughs> So, mao na guys, no, Lunes until Friday or Saturday. Mura jud mi diri, mura jud kog nawong og kuan. Ay may tsura sa kakapoy. Imagine nimo nang mamata kag alas singko nya. Siyempre pagkagabi dugay sa ka matulog kay usahay dugay man magtrabaho, usahay magmuni-muni pa ko sa kwarto. Mao nang dugay-dugay jud makatulog ay. Pero mao na giingon nga laban-laban, laban na to. <laughs> So, laban-laban lang to. Okay, that's life, man. That's a part of our job. Kinahanglan jud labanan nato ang atong homesick diri. Tinuod lang. Mao ni giingon gikapoy na jud ko as in. Gikapoy na ko pero no choice. Kinahanglan. Kinahanglanon nato magtiyaga, magpatient para sa mga taong nag, nag mga nag, nangangailangan sa ating kuan, nangangailangan sa atin, I mean. Tapos lalo na sa akong anak guys na gikinahanglan sad ko niya. So mao na mura siya og katugon ko. Katugon ko na murag ako kasabot guys, nagtulog jud ko as in. Kapoy ko karong adlaw. So alas kwatro pa man no. Pwede mo pahaway sa ako kadali sa akong kwarto. At least nga naghiwa na ko daan og pagkaon sa pagkaon nila. Kuha na siya prutas. Ako nang gihiwa para na sa mga bata. So, mao na. Kapoy kaayo. Kapoy. Gahapon na adlaw nag tug dugay ko nagmata guys. Kabalo ko nagmata ko mga alas onse no. Ano, ten. Tapos ten ko nagmata. Nag-exercise dayon ko mga two hours. So.